Kayo ba, na-experience ninyo or open kayo na makarelasyon older sa inyo? Kiko, kay Tart naman halimbawa or kina Beauty halimbawa, younger naman sa inyo?
Older, yes po, kasi wala namang
Or na-experience mo ba to, Kiko? O hindi pa?
Hindi pa naman, <chuckles> hindi pa naman.
Hindi pa. Pero pwede kang ma-in love sa mas older sa'yo.
Possible po kasi wala namang edad sa pag-ibig. So, kahit anong edad mo or itsura or anong kasarian mo, basta mahal mo yung isang tao, mamahalin mo talaga ng tunay.
Na-experience mo ba yung medyo in love ka or may na-in love sa'yo, younger sa'yo?
Ito na nga. Charot.
<laughs> Oo, ano?
<laughs> Pag mga ganitong edad, syempre in-expect mo na, kukuha ka ba ng mas matanda? Ano ba to? <laughs> Ganon. Pero sa experience ko, it doesn't really matter kung mas bata o mas matanda. Kasi I had a 17 years of relationship with a younger man, pero it didn't work out well din. So, nung yung 11, 17 years.
17 years yun, ha?
Oh, ganun talaga nakakasawa.
Oo.
Charot. <laughs> Nakakasawa ata kami. Oo, tas yung 11 years ko naman, same age kami. Hindi rin eh. Hindi rin nag-work eh. So, probably, kung talagang pag tumanda ka at makakuha ka ng kasing edad mo o kaya younger, it depends siguro kung ano yung intention. Kung gusto mo company na lang talaga. Lalo na if you're aging. And siguro doon masasabi mong may forever. And forever is not for everyone. I don't think it's for me.
Oo, di ba? Pero ngayon ba?
Ngayon, I am <laughs> single.
Single. Pero open ka kung sakali. Oo. At companionship na ba? Mas more on companionship na ang gusto mo?
Yes, I think so. Mas more on companionship.
Oo.
Kasi wala na naman akong, acid, charot.
Oy, hindi ah. Galingan mo sa performance. Charing. <laughs> Kay Kelvin naman, well, nagawa na ninyo before ni Beauty, matipong ganon. Ikaw ba, na-experience mo or kung hindi man open ka sa ganong klaseng relationship na mas older naman sa'yo?
Baka magsalita ako.
Na-experience ko na siya before, pero hindi naman nag-turn into a relationship. Parang date lang. Na-realize ko rin naman na marami pa akong kailangan maintindihan in terms of relationship. Malalim kasi pag pinasok mo yung isang relasyon, kailangan tanggapin mo kung ano man yung ihahain sa'yo nung relasyon na yun. So, Nung time na na-experience ko makipag-date sa older sa akin, na-realize ko na hindi pa pala ako ready sa mas older. Pero willing and I'm ready if meron pang time. Pero parang since magkalayo yung age, parang iba na rin yung gustong nilulook forward and then iba sa nilulook forward ko. So, kaya hindi talaga mag-work.
Pero ikaw, ano mas preferred mo? Older than you or halos kaedad?
Dati kasi ang dami kong preparation, parang ang dami kong reference or ang dami kong gusto pagdating sa relationship, eh. Mas matanda, mas bata. Pero na-realize ko rin na hindi naman talaga yun sa edad kung talagang maiintindihan ka ng isang tao. Doon mo masasabi na totoo yung pagmamahal eh. Na kahit nasa anong antas ka, kahit na anong kalagayan mo, kaya kang tanggapin, hindi intindihin eh, kaya kang tanggapin na kung ano man yung kalagayan mo, kung ano yung pinagdadaanan mo, kung ano yung meron ka sa ngayon. Hindi yung hinahanap sa'yo yung wala pa sa'yo or mga nangyari na sa'yo. Kumbaga, tanggap ka. Yun. Yun yung masasabi kong para sa akin.
Dami mo sinabi, Kelvin. Sana sinabi mo na lang mas matanda para matuwa naman kami.
Pwede naman nga sa mas matanda kung kaya pa maghintay sa ano, 'di ba kasi parang yung iba gusto mag-settle down na, parang ako, marami pa akong gusto mangyari, pero kung willing to wait naman, baka pwede naman, 'di ba?
<laughs> Oo. Oh, sige.
<laughs>
Okay, may hope. Okay. At least kay Beauty, napatunayan mo, no? You're married now with ilang years older than you?
Yes. Then, oh my gosh, I'm really bad at numbers. Oh my God.
Pero malaki, malaki-laki yung agwat.
Malaki na. It's been, if not, I'm not mistaken, it's been 14 or 13 years together.
Ah, okay.
Yeah.
Mas okay yun para, oh, of course, dahil married na nga kayo.
Well, different seasons talaga.
So, kumusta yung adjustment?
Different seasons of love. <laughs> May getting to know, naging casual, ganon. But now, I can fully test na Norman loves me. And by the end of the day, that's what matters to me. And yun, accept niya yung situation ko. He wants me to fulfill my dreams and I couldn't ask anything for more. But yung biggest gift ko sa kanya is just respect. And if I have time, yun, todo talagang binibigay ko.
And of course, respect din niya lalo na sa work mo.
Oh yeah, grabe.
Oo.
I mean, bonus yun na medyo may edad na siya, siguro. <laughs> Kasi nakakaintindi siya sa trabaho ko and he's an artist also. So, naiintindihan niya yung work of line ko. And maybe he is already well, dami ng ano na, he's well done with his life already. So he has more confidence with himself. Doesn't feel insecure with anything. And Actually, siya pa nga yung mas bata sa amin eh. Alam ni Direk yan, alam ni Taki, alam nila lahat ni Tart yan, ni Kelvin, na yung husband ko pa yung nagpipilit sa akin magbikini, nagpipilit sa akin lumabas ng bahay, magparty. Kasi ako yung tipo, ewan ko ba, parang pagod na akong lumabas. Even with my other friends, parang hanggang umaga lang. Pagdating ng hapon, ayoko na lumabas. Gusto ko umaga lang tayo. <laughs> I don't know. But no, yeah, actually, it's not about the kid eh.
Kasi may anak ka eh. Oo.
It's not about I'm married. It's more about na parang siguro, yeah, lifestyle ko. And siguro, I've started showbiz when I was 17. And I was independent. Like, I lived my life till I was 24 before I got married. So parang nagawa ko na lahat ng kalokohang gusto ko. And ngayon parang gusto ko na lang mag-enjoy, matulog, and spend my time with the people that I love most.
Oo. Ah, napag-usapan na ba ninyo?
Napakatanda, no? Ginoo ko.
Napag-usapan na ba yun ng husband mo na kung gusto niyong sundan yung baby niyo?
Ano, yes, napag-usapan na namin and I made it clear many times na ayoko na.
Ah, hanggang isa lang.
<laughs> Yes, ako mismo. I mean, like, by the end of the day, I live, I'm, yeah, I guess. But by the end of the day, I want to show Olivia that I've been working hard, that I take care of myself, that I am a boss lady, and I want to be complete. So, para sa akin, okay na ako sa isa. Baby din ako eh. Gusto ko rin magpabebe. <laughs> Thank you.
Okay, thank you. Si TJ naman, na-experience mo ba? Ah, older din yung nakarelasyon or ikaw open ka sa ganong klaseng sitwasyon?
Okay lang naman. I mean, okay lang naman na older. Yan. Okay rin naman ako na younger.
Pero hindi mo pa na-experience yon?
Parang konting tanda lang.
Wala, parang okay na
Ah,
Konti lang yung tanda.
siguro.
konti.
Pero open naman ako kung mas matanda kasi parang na-realize ko nga sa experience ko sa love, wala talagang age doesn't matter.
May friends na siya. So, may ano na siya, may kaninang umaga, mas gusto niya mag-himself, lagi I realized na that my operations not thinking because yun lang yung maalala niya ng morning night eh.
So kung sino yung magmamahal sa'yo, totoo, papasaya sa'yo. Saka nakikita ko rin sa mga nakikita ko na may relationship na mas bata, mas matanda. Talagang actually mas wala eh. Walang basihan yung edad.
So rather than
Talagang pagmamahal talaga yung tinitingnan and in the end of the day, kung masaya kayo, yun talaga yung importante.
bringing nakano siya. And, it's a learning process where you have to step back
Thank you. How about you, Devon? Na-experience mo rin yon or ikaw open ka sa mas older than you?
before think about what anong end result yung gusto ko mangyari.
Ako naman po, open naman po ako kasi for me, hindi kasi nababase sa edad yung maturity eh.
So yun yung nasa stage ako ngayon na I have to really step back first, think about yung mga sinasabi niya
For me, as long as he is matured, he knows how to take care of himself and God-fearing po, okay po ako doon. Lalo na sa part na God-fearing and of course, yung pag-aalaga sa sarili kasi, yun nga, mahirap ng dalawa yung aalagaan mo, yung sarili mo tsaka siya pa, di ba? So parang in all aspects sana sa buhay niya, marunong siya mag-alaga.
Joy makes himself so
Yun lang po.
Thank you. How about you, Rihanna? Na-experience mo older than you or ikaw ba nanligaw sa'yo? Lalo na sa work nyo, di ba? Modeling, sa inyo na parang daming may mga ganyan oo, nagpaparamdam.
Opo. Isip ko tuloy kung may nanligaw na younger. Parang wala pa naman po. <laughs> Hindi ko pa siya.
Ah, hindi, older than you. Kasi young pa naman.
Ah, sorry. Older than me.
Oo.
Meron na po akong mga naka-date before na older than me. Pero katulad nga po ng Hindi po, parang more of getting to know lang.
As in, ilang years yung gap?
Hindi naman po natuloy sa relationship.
Okay.
Syempre, I was open to get to know other people. Hindi naman tayo suplada sa ganyan. <laughs> Pero katulad ng sinabi po ni Devon, I agree with her. I feel like maturity is not based on age po talaga. So, ayun, as long as mature siya in all aspects, like what she mentioned, in all aspects meaning emotionally, kaya niya akong intindihin, kaya niya akong pakinggan, mentally, di ba, may matuturo siya sa akin, matututo ako sa kanya. Of course, spiritually, and of course, physically, kailangan marunong din siya mag-alaga sa sarili niya. Kasi kung kayang alagaan ng isang lalaki yung sarili niya, mas lalo niyang kayang alagaan dapat yung babae, no? So, ayun, sa akin po, nakita ko na rin sa iba, may kaibigan ako na nagkatuluyan, nagpakasal sa younger than her, and it's working out. So, I think, katulad nga po ng sinabi nila Direk, nila Beauty, no? Wala naman talaga sa age yan. So, depende talaga how you guys would work it out in the relationship. Kasi at the end of the day, kayong dalawang nagtatrabaho dyan sa relationship na yan eh. So, really give time to listen to one another and learn from each other how to be the better partner for that person.
Okay. Pang beauty queen talaga. Thank you.
Thank you.
Next awards.
And I thank you.
June?